Yan. Imbag na bigat kadakayo amin, kakabsat, mga bunsoy. Andito tayo sa St. Vincent Parish Church. Dito pa rin sa Baguio City. Malapit lang to dito sa amin. Yan, St. Vincent Church. Linggo kasi ngayon, sisimba muna tayo. Ito yung labas ng simbahan. St. Vincent Church to. Yan, sa baba. Naguilian Road yan. Naguilian Road yan sa baba. Yan, sa right side, papuntang Baguio. Sa baba, dito sa facing the church, papuntang La Union. Yan. Itong St. Vincent Church. Kasi tinignan yung dinadaanan niya. Yan. Papakita ko rin tong loob, kakabsat, mga bunsoy ha. Papakita rin natin tong loob. Itong maliit na chapel lang naman siya actually. Kala mo sa labas, malaki nga. Pero pag pinasok mo sa loob, maliit lang. Dali lang ha. Yan po ang loob ng simbahan, St. Vincent Church. Ito po yung loob. Kanina pinakita ko na yung labas. Andito na tayo sa loob. Yan. Magsisimba tayo ng alas 12. Ilocano Mass. Dito sa St. Vincent Church. Ito yung loob mismo ng simbahan. Maganda naman siya. Maliit lang. Maliit lang na parang chapel lang nga. Pero kung titignan mo sa labas, parang ang laki-laki, di ba? Maliit lang pala talaga. Yun lang. Ay, hindi. Actually, may two floors. Meron din siyang taas pala. Yan, may two floors siya. Two floors din siya na simbahan. Yan. Upload videos lang, kakabsat, mga bunsoy. Dito tayo sa loob ng St. Vincent Church. Magsisimba tayo ng alas 12. Bye-bye. Kakabsat, mga bunsoy. Ingat and God bless. Salamat.